Umakyat kami sa bundok na yon. Yan. Kaya mga paa namin ay nanlilimahid. Ito ang pine tree. Pine tree na maliliit pa. Yan. Pag binenta yan, pera yan. Ito naman ang mga bundok. Ayun sila. Sa sapa. Nag, nag, naghuhugas ng mga sapatos dahil naputikan. Tapos na ako. <laughs> Ayaw, ayaw ko nang masyadong malinis. <laughs> Kaya, dito na lang ako sa sapa ng Tralala. Bye everyone!